Ginabi na nga ako pag-unbox nito kasi naman ako'y naglinis ng bahay maghapon tapos nagawa pa ako ng content. Isa nga ito sa paborito ko talagang gamit sa bahay, yung mga ilaw. Kaya naman gusto ko i-flex sa inyo itong bago kong LED strip at ilalagay ko nga pala ito sa kusina. Wala kasing kabuhay-buhay yung aming kusina kaya naman sabi ko ilalagyan ko na rin siya ng ilaw. Di naman to masyadong malakas sa kuryente kasi LED to kaya naman lagi itong bukas maghapon. Pero minsan pag sobrang busy ay nakakalimutan ko siyang buksan. Heto nga, tinumpisahan ko na siyang punasan. Pinunasan ko muna kasi para mawala yung mga gabok, para madali siyang idikit. Ang dami nga nagsasabi sa inyo na sobrang sipag ko daw. Ay hala, sa panahon ngayon talaga kailangan natin maging masipag. May mga time din naman na ako'y tinatamad, pero hinahayaan ko lang yung sarili ko tapos mamaya yun, masipag na ulit ako. Tingnan nyo naman yung kinalabasan, medyo kinapos nga lang dito. Dapat pala ay 5 meter. Nanay duties muna nga pala ako at tinuruan ko muna sa assignment si Arya. Habang nagsusulat nga, nakita ko nga ang dumi ng kanyang kuko kaya naman hinukuhan ko na. Alam nyo, may mga tao na i-judge tayo base sa kuko ng mga anak natin. Pero sa sobrang busy nga natin bilang nanay at sa dami ng gawain, nakakalimutan na talaga natin yan. Tingnan nyo naman nagkaroon ng buhay yung aming kusina. Maraming ang team puti ng mga nanay pero ako talaga pinili ko yung black. Bukod sa madali nga linisan ay hindi nga madumihin. Pero nakabili na nga pala ako ng puti na wallpaper at balak ko nga sana igawin siyang puti. Alam mo naman kapag nanay ka, minsan talaga pabago-bago yung isip mo. Pero nga nung nalagyan ng LED, parang nagbago na ulit ang isip ko, parang ayaw ko na siyang gawin puti. Lumiwanag na kasi nung nagka-LED. Dahil excited nga si Arian buksan itong parcel kahit hindi naman kanya, ayan, pinagbigyan ko na. Madalang naman akong bumili ng mga pambahay na damit kaya naman ay talaga sabi ko bibili na nga ako. Baka sabihin nyo kasi hindi na ako nagpapalit ng damit kasi paulit-ulit. Kulay gray nga pala itong una kong trinay. 100 plus lang ito pero pwede siyang pang-alis. Hindi pa nga ako nakakaligo dyan kaya naman mukha akong pagod na pagod. Alam nyo ba ang maganda dito sa damit na ito, hindi talaga halata yung bilbil. Trending nga pala ito sa TikTok pero sa Shopee ako bumili kasi naman may free shipping. Dati talaga nung kaliliitan ng mga bata ay sobrang payat ko, parang akong butiki nun. Nag-vitamins nga pala ako kaya medyo nagkalaman-laman na. Yun lang for today's mini vlog.